Magandang umaga po at isang malaking karangalan na nakausap po namin kayo, Sir Molina. Bilang ngayon po ay event ng Vice Mayors League of the Philippines Quezon Chapter at narito po sa 2ID. Bilang nandito sila ngayon, gaano kahalaga ito sa part po ng 2ID na ang ugnayan ng local government at ng Philippine Army?
Unang-una, nagpapasalamat kami sa pamunuan ng probinsya ng Quezon sapagkat tayo nga, dinala nila rito sa ating himpilan ang lahat ng mga vice mayor sa buong probinsya ng Quezon. Masagay makadaupang palad natin kasi hindi bibihira ang mga ganitong mga pagkakataon na sa isang lugar na magsasama-sama, magtitipon-tipon ng ating mga elected officials. At kinatutuwa naman at kinagagalak naman ng 2nd Infantry Division ang pagbisita nito sapagkat alam niyo naman ang 2ID ay bukas sa lahat ng mga mamamayan natin para makita nila kung ano ang ginagawa ng ating mga kasundaluhan dito sa Southern Tagalog at makipagkaroon sila ng pagkakataon na makaugnay sa ating mga kasundaluhan. At nabanggit mo nga kanina, ano, napakahalagang papel na ginagampanan ng ating mga vice mayors sapagkat sila ang naglilitigate ng mga lokal na mga batas. At maganda makita nila kung ano na ang sitwasyon ng usaping pangkapayapaan dito sa Southern Tagalog, particular dito sa Calabarzon area. At ito na nga ang isa sa mga magandang pagkakataon para makita nila kung ano ang maaari nilang maiambag para sa pagsulong ng kapayapaan dito sa ating lugar.
Anong ging best practices niyo, sir? Lalo't higit at may bisita kayo, ano ang unang maibibigay sa inyo ng siyempre maging lessons sa kanila na bitbitin sa kanilang lugar?
Unang-una, sa lahat, hindi lamang sa, wala tayong sinisino rito, wala mga VIP. Sa lahat ng mga bumibisita dito sa ating kampo, sa tulong ng 2nd Division Training School, ay pinapakita natin dito kung ano ang preparasyon ng ating mga kasundaluhan para mula nung sila ay pumasok sa serbisyo hanggang sa patuloy sa kanilang panungkulan bilang pag-provide ng mga seguridad sa ating lugar. Pinapakita natin kung paano nagtatrabaho ang ating mga kasundaluhan, katuwang ang ating mga kasama sa pamayanan, ganoon din ang ating mga lokal na mga ahensya. At ito ang mai-expect natin sa mga oras na ito kapag narito na ang ating mga vice mayor, ay unang-una makikita nila kung ano ang history, ang pinakamahalagang kasaysayan ng 2nd Infantry Division, kung saan ba ito nagmula at bakit ganito ang naging tradisyon ng ating 2nd Infantry Division. At pangalawa rin, gusto rin natin bigyan ng impormasyon ng ating mga vice mayor kung ano na ba ang nangyayari sa usapin ng seguridad sa West Philippine Sea, no? And hindi lang 'yon, marami pa mga activities, pwede silang masubukan nila kung paano pumutok ng rifle na ginagamit ng ating mga sundalo para protektahan ang ating mga kababayan. At ipapakita rin natin kung paano ba kumikilos ang ating mga sundalo kapag ka ginagampanan nila ang kanilang tungkulin, kapag ka pinoprotektahan nila ang ating mga pamayanan. So yun ang ilan sa mga binibigay natin ng mga eksperyensya sa ating mga bisita.
Kapag ka sila ay nagkakaroon ng pagkakataon na makabisita sa ating himpilan dito sa 2nd Infantry Division.
Sir, panawagan niyo po at lalo tigit sa ating mga kababayan na ano na pong estado ngayon ng 2ID.
Alam niyo, ang pinakamaganda rito malaman ng ating mga kababayan, ano, ang ating Southern Tagalog o ang kabuuan ng area ng 2nd Infantry Division ay ligtas na sa anumang banta ng mga insurhensiya sa ating lugar. In fact, yung mga nababalitaan natin ng mga mangilan-ngilan na lamang ng mga engkwentro sa pagitan ng mga teroristang NPA at mga kasundaluhan at ibang mga elemento ng pamahalaan ay mga mangilan-ngilan na lamang at mga isolated cases, sapagkat tinutugis na lamang ng ating division ang mga mangilan-ngilan na lamang na natitira sa kanilang hanay. At hindi ito maisasakatuparan ng ating 2nd Infantry Division kung wala ang tulong na galing sa ating mga pamayanan, sapagkat sa matagal na panahon na maaari magreretiro na ang ating mga bagong hanay sundalo, hindi natin matatapos ito kung walang partisipasyon ng ating mga kababayan, sapagkat sila mismo ang biktima, sila mismo ang nagtuturo ng mga masasabi natin mga mangilan-ngilan na mga biktima rin ng insurhensiya na ito. Kaya sa ngayon, malugod na ipinararating ng ating 2nd Infantry Division na wala na tayong problema sa panloob at ang ating mga mangilan-ngilan na lamang ang tinatrabaho ng ating 2nd Infantry Division. At yan ay dahil na rin sa pakikipagtulungan ng ating mga ahensya. Ayan, ay mga vice mayor na pupunta rito, malalaman nila ito at magiging malaking, kumbaga, maiuwi nila sa kanilang mga pamayanan at mga munisipalidad kung gaano nakasecured ang ating Southern Tagalog. Kaya patuloy kami nananawagan sa ating mga kababayan na nawa ay huwag silang magsawang tumulong sa ating mga kasundaluhan sa 2nd Infantry Division, sa lahat ng mga ahensya ng pamahalaan na tumutulong para maiahon natin ang ating probinsya, ang ating lugar, nang sa gayon ay maharap natin ang panibagong hamon na kung saan ay yung hamon na panglabas naman na. At nananatiling matatag ang 2nd Infantry Division para magampanan ng kanyang tungkulin na protektahan hindi lamang ang Calabarzon, hindi lamang ang Rehiyon 4, kundi ang buong panig ng ating bansa na maaring mayroong impact sa ating national power doon sa Manila.
Maraming maraming salamat po, sir.